Pulling your face close, wanting the inmost. Show me I'm not afraid of you now. I'm not afraid of you now. Feeling violent, infant and innocent. Baby, both arms cradle you now.
Happy birthday po, Lola Belen. God bless you.
Ate, happy, happy birthday. <laughs> Papaiyak ako.
Sige lang, Tay.
Sana magkita pa ulit tayo ng matagal. Uuwi ako dyan, kaya lang ngayon, kulang nga ako pakpak. Kaya di ako makalipad. Happy, happy birthday na lang, te. May awa ang Diyos. Magkikita tayo. Wala, naiyak ako. Tama na. Yun lang.
Kaya naman, Tay.
Ha?
Happy birthday po, Mami Belen. Happy, happy 100 years birthday. Hayaan niyo po, darating po panahon na makakauwi po kami ni Tatay dyan. Magkikita rin po kayo. Yan lang po. Naway bigyan pa po kayo ni Papa Lord, ni Lord ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan. Happy, happy birthday po.
Ako po si Delia, ang panganay ni Itay Jerry. Binabati ko po kayo ng maligayang, maligayang kaarawan, ika-100
taon mong kaarawan.
Hangad ko po at panalangin na mahaba pa rin ang buhay mo. Uli, kung kaya. Kahit 50. At sana po, kasama sa dasal ko,
abutin din ni Itay ang inabot niyong edad na malakas katulad mo. Basta, Mamay Belen, di ka namin nakakalimutan buong pamilya. Ikaw pa rin ang tiya namin, kapatid ni Itay, at binabati ka namin mula sa aming buong pamilya. Maligayang, maligayang bati sa iyong ika-100 taong kaarawan. Kumusta po? <laughs>
Mula sa aming pamilya, ang mga anak ni Tatay Jerry, kami po ay taos-pusong bumabati sa iyong 100 taong Kaarawan, Mamay Belen. Naway bigyan pa po kayo ng malusog na pangangatawan at mabuhay pa ng matagal. Happy, happy birthday po! We love you!
Na kahit sa muling pagsikat ng araw, ang araw na ito ay mananatili at sisibol kasama ang ilan pang mga araw na darating. Lola, mahal na mahal ka namin.